Kain naman tayo sa ating alagang baboy. Ayan guys, ito muna. Ayan, dito natin ilalagay. Maingay na. Sobrang ingay na nila. Itong pangalawa. Ayan siya guys. Ito ang pang-apat. Dito. Dik, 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 dik. So! Shh! So! Shh! Yan ang panglima. Ayan guys. Mga inahin. Apat na inahin ang alaga ko. Ayaw, doy! Mo man lang giguba! Okay guys, thank you for watching. Good morning.